Ano po ang buong pangalan niyo?
Ako si Marcelina Estrera.
Saan po kayo nakatira ngayon?
Didi sa Ilaya, Marigondon, Lapu-Lapu City.
Ilang taon ka na po?
Ah, mag kuan na ak, mag singkwenta y nuwebe.
Ano po ang inyong dialekto?
Waray.
Saang lugar ka po pinanganak?
Sa Barangay Kakaransan, Calbayog City, Samar.
Para po sa iyo, nagkakaunawaan ba ang bawat Pilipino pag nagsasalita sila ng wikang Filipino kahit na hindi magkapareha ang kanilang dialekto?
Oo.
Bakit?
Kay iba-iba man maintin ma, makasabot kay may-ada Tagalog, may-ada Waray, may-ada Cebuano.
Para po sa iyo, gaano po ba kaimportante ang ating pambansang wikang Filipino para sa ating mamamayang Pilipino na hindi magkapareho ng, ling- ng dialekto?
Oo, importante kay kuan man. Pil- Pilipino man kit. Maiton nga makasinabot gud miskin diri magkapareho Waray o iba an si hinaknan makas makasabot gihapon. May-ada man Tagalog an uban aw an iba.
Okay po. Um, para po sa iyo, ano po ba ang resulta kapag ang dalawang tao ay hindi nagkakaunawaan dahil magkaiba ang kanilang dialekto?
Kay iba-iba man sila sinu- hinaknan. May-ada mga iba nga hinaknan nga kuan, may-ada ato nga akong gisiring sa imo nga may-ada Tagalog, may-ada Waray, may-ada Cebuano, mo iton.
Okay po. Bakit mahalaga sa iyo ang wikang Pilipino?
Oh. Para sa akon, importante an kuan an wika Pilipino kay Pilipino man kit mo iton.
Para sa iyo, bakit mahalaga ang paglilinang at pagpapaunlad ng wikang Filipino sa lahat ng mga tao sa bansang Pilipinas?
Aw, importante gud maupay iton kay Pilipino man kit. Diri man kit kuan puro kit dinhi Pilipino. Iton importante maupay.
Okay po, yun lang po. Ano po ang buong pangalan niyo?
Ako po ay si Diane Riveral.
Saan po kayo nakatira ngayon?
Ngayon ay nakatira ako sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, Cebu.
Ila, ilang taon ka na po?
Ako po ay thirty-two years old.
Ano po ang unang wika ng inyong ina at ama? Or ano po ang unang lengguwahe?
Sila po ay um, gumagamit ng wi- um, wikang Pilipino, pero yung dialekto po specifically ay ah, Cebuano.
Saang lugar ka po pinanganak?
Pinanganak ako sa Cebu City.
Para po sa iyo, nagkakaunawaan ba ang bawat Pilipino pag nagsasalita sila ng wikang Filipino kahit na hindi magkapareha ang kanilang unang wika?
Para sa akin, oo, dahil ah, laganap ngayon yung ating mga pinapanood na entertainment gaya ng mga napapanood natin sa telebisyon, sa social media, at sa kung alinmang pla- ah, platform ah, kung saan yung mga tao, yung mga Pilipino ay bihasa na sa ah, wikang Filipino. Kaya expose sila sa iba't ibang um, salita ng um, wikang Filipino kahit man sa iba't ibang dialekto ng ng ating bansa.
Um, okay. Ah, next po. Para po sa iyo, gaano, gaano po ba kaimportante ang ating pambansang wikang Filipino para sa ating mamamayang Pilipino na hindi magkapareho ng lengguwahe o unang wika?
Napakahalaga ng wikang Filipino dahil ito ay ang um, sa pamamagitan nito, kung atin itong aaralin, um, ah, ipapaunlad, yung ating mga kapwa-tao ay ah, magkakasundo kasi merong ah, meron tayong orihinal na um, salita o yung wika at yun nga ay yung wikang Filipino.
Ah, okay po. Pa- para po sa iyo, ano po ba ang resulta kapag ang dalawang tao ay hindi nagkakaunawaan dahil magkaiba ang kanilang dialekto o lengguwahe?
Ah, para sa akin, kung hindi nagkakasundo, so marahil ito ay um, isang sanhi ng kagulo or ng away kahit man um, isang punto lang yung nais ninyong itawid sa isa't isa, pero kung magkaiba yung inyong, um, kung hindi kayo nagkakaunawaan in terms sa wika, hindi pa rin kayo magkakasundo. Kaya yun yun, yung, yun yung kahalagahan nun.
Okay po. Um, bakit mahalaga sa iyo ang wikang Filipino?
Ito ay mahalaga dahil um, dahil na din sa mga nagawa na yung mga efforts ng ating mga ninuno or yung mga um, ninuno nating mga Pilipino, yung a- kanilang pakikipagbaka para lamang maprotektahan yung ating wika, yung ating pride ng ating bansa. So, napakahalaga nito.
Okay po. Para sa iyo, bakit mahalaga ang paglilinang at pagpapaunlad ng wikang Filipino sa lahat ng mga tao sa bansang Pilipinas?
Ang pagpapaunlad ng salitang ito or yung wika natin ay napakahalaga dahil nga yung, um, yung efforts ng ating mga, kung babalik po natin sa history, yung efforts ng ating mga ninuno, yung mga bayani na nakipaglaban, nakipagbaka para lang um, mapaunlad ito, maprotektahan. Kung mahalaga ito sa kanila, dapat din mahalaga ito sa atin bilang respeto sa kanilang mga uh, ginawa noon.
Ah, okay lang. Okay po. At sa uh, at lang, yun lang po, um, Binibining Riveral, at sa, maraming salamat sa iyong kooperasyon sa aking interview ngayong araw. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Ah, ano po ba ang buong pangalan niyo?
Ako po si Shamil Pagas. Ako ba dyan si Shamil Pagas?
Saan po kayo nakatira ngayon?
Nagpuyo ako sa Suba Basbas, or nakatira ako sa Suba Basbas.
Ilang taon ka na po?
Ako ay labing-siyete anyos or ako po ay seventeen years old.
Ano po ang inyong unang wika o lengguwahe o dialekto ng iyong ina at ama?
An ako mama ug papa kahibayo sila mo speak ng Tagalog at Filipino or English.
Ah, sa saang lugar ka po pinanganak?
Ako tag-anak ako sa kuan, Mactan Doctors Hospital.
Para po sa iyo, nagkakaunawaan ba ang bawat Pilipino pag nagsasalita sila ng wikang Filipino kahit na hindi magkapareha ang kanilang unang wika?
Oo, kay diyan may mga Filipino na amo an or dya, ang Filipino an ato national language. So miskan uno pa ang dialect, makasabot ra man sad ang ma, makasabot ra sad ang iban. Pero although di sila makasabot, pero makahibayo sab sila mo speak ng Filipino.
Okay. Para po sa iyo, gaano po ba kaimportante ang ating pambansang wikang Filipino para sa ating mamamayang Pilipino na hindi magkapareho ng lengguwahe o unang wika?
Importante siya aron magkasinabtanay ang mga tao kay kung gamiton nato ang mga dialect, may iban man gud nga dili makasabot or dili makahibayo mo speak ng dialect. So in order para magkasinabtanay kamo, use mo use na lang mo Filipino since it is the national language sa Philippines.
Okay po. Para po sa iyo, ano po ba ang resulta kapag ang dalawang tao ay hindi nagkakaunawaan dahil magkaiba ang kanilang dialekto o lengguwahe?
Kuan lahi since lahi man ang ila kuan dialect, there possibility gyud nga lahi ang ila pagsabot sa mga butang.
Okay po. Um, bakit mahalaga sa iyo ang wikang Filipino?
Kay kuan amo man ang jaon gamiton nato sa ato everyday, like makipag-communicate sa laing tao.
Para sa iyo, bakit mahalaga ang paglilinang at pagpapaunlad ng wikang Filipino sa lahat ng mga tao at sa bansang Pilipinas?
Importante man gud siya na ipaunlad nato kay aron mas madali na lamang ang nato ang ato pag makipag-istorya sa ibang ibang tao, so.